Ayan guys, makita niyo yan, yung merong laman yung kamuting kahoy natin, natin malaki na. Ayan oh. Oh, malaki na yan guys. Ayan oh. Diba? So lumabas na kasi siya, sabi sabi nila pagka naarawan daw, yun daw yung nakakalason na, na ng bunga, ang laman. So gawin natin guys, takpan muna natin siya kasi di pa naman natin siya kailangan. Di pa natin gagamitin, so takpan muna natin para hindi mano. Tsaka inumpisahan na din kasi ng ano, actually daga yung mga tumitira dito sa mga kamuting kahoy ko eh. Pero yan, ewan ko kung daga pa rin yan kasi yung daga noon, dun yun sa mga ma, ano, masukal. Eh ito dito, napakalinis naman yan. Tapos ganyan, tinitira niya na. So masasayang lang yan. So takpan muna natin ng lupa para ano, hindi ipagpatuloy yung pagkain ng kung ano man ang kuma kumain dyan.
Ito umalis. Ito ka na. Lumayo, isang, isang ano na lang. Bigay ko sa'yo, isang ano na lang. Last chance na lang yung binigay ko sa'yo. Pag tumakas ka pa rin. Pag tumakas ka pa rin, hindi na kita sasama. Lagi mo na akong tinatakasan eh.
So guys, nakatakip na. Tinakpan natin ng lupa. Ng lupa. Lupa. Marami yan guys. Marami tayong ano dito. Kamuting kahoy. So, na ano na yung ano, yung dahon niya. Ayan guys, oh, yung tanim nating alokbate. Kinain ng, ng peste. Ayan oh, ito na lang natira. Yung iba. Ayan. Yung mga maliliit pa talaga dyan. Ayan oh. Ayan oh, ayan na lang. Talagang sinagad nila. Dapat ano, pag nagtanim ng alugbati dito, yung gulang na para matigas na, hindi na maano ng ano, ng mga peste. Ayan pa alugbati natin guys. Yan, butas-butas na rin yung dahon. Meron pa doon. Oh. <sighs> Kasi ito guys, oh, may isa pa tayong kamuti dito na labas na rin yung laman nito eh. Malaki na rin to kasi ilang taon na rin tong kamuti na to. Wala na, takpan na yung ano, natakpan na uli yung laman kasi yung mga naagnas na ano, yung mga nadala ng tubig na lupa. Yan, tinakpan siya. Pero malaki na rin laman yan. Tapos meron tayong, meron naman tayong marang dito. Yung saging natin guys, masisira na naman yan eh. Tinatamad pa akong tagain guys. Abutan na naman yan dyan ng pagkasira. Bakit? Ha? Ba't ka iyak ng iyak? Tingnan nga natin kung dito pa yung ano, yung putakti. Wala na guys, iniwan na ng putakti yung bahay niya. Kasi ito lang tinira ko eh. Binunot ko yung mga ano dito. Puno-puno yung mga yan. Ito may putakti. Ito lang tinira ko yung binahayan ng putakti. Ayan guys, oh, ito yung bahay ng putakti. Ah, wala na, wala na yung ano. Ay, meron. Meron pa guys. Muntik na ako ah. Kilain ko pa naman sana. Ayan oh. Ah, lala, yung bantay oh, bantay. Yun yung nagbabantay oh. Ayan guys. Yan silalim yung ano nila, yung pinto. Yan pa doon sa taas oh. Nasa loob sila guys. Kala ko wala na. Kasi wala akong nakita kanina.